Morning, we are with Nina Daza-Puyat, who is going to demonstrate something special for us today.
Hello, good morning. Yes.
But before that, I'd like to ask you some simple questions.
Sure. Is it about moringa?
Oh, yes, it's definitely going to be covering nothing but malunggay.
<laughs> How'd you like my bouquet?
It's pretty.
<laughs> Okay.
It matches. It's it's slightly festive with your red dress.
Yes. Oh, yeah.
<laughs> Okay.
<laughs> Yeah.
What makes you what made you look into malunggay?
Okay. You know what? I didn't really think about malunggay per se, but I know that it is a very healthy source of vitamins, minerals, and it's a good source of protein and uh, fiber.
True. Right.
I didn't know calcium too. So uh, I know we add it to our dishes, you know, our everyday dishes like tinola, but we don't have dahon ng sili. Sometimes we put malunggay.
Right.
So we do those things and monggo, ganyan. But I never really realized how important it was or how easy it was to add to any everyday dish.
Awesome.
Yes.
Oh, well, related to that question, what about malunggay piqued your interest?
Kasi libre siya.
Yes. <laughs> Correct.
<laughs> Kasi pinipitas lang namin siya sa, sa labas. Yeah, at saka madali siyang i-grow.
Correct.
As in, nung sa pandemic, as in mga dalawa, tatlong puno. 'Di ba? So, ngayon, talagang pitas-pitas na lang. 'Di ba? That's why sometimes sa palengke, pag nakikita ko yung mga tao bumibili, ba't kayo bumibili niyan? Libre lang yan. Madali lang yan. Ano, patubuin, di ba? I think they just have to realize na ka- kahit anong ulam nila, pwede nilang idagdag, di ba? Kunyari, paksiw, naglalagay tayo ng ah, talong at saka malu- ano ba ito, ampalaya, pwede niyong dagdagan ng malunggay. Yung mga sabaw-sabaw nyo, mga kahit sopas, ganyan, dagdagan nyo lang kasi ang ano niyan, magalingan sa mga bata. Of course, when I was a nursing mother, how many years <laughs> ago, I would put malunggay in the, yung ano ba yun, sabaw na halaan.
All right.
Kasi they said it's very good for lactation.
Ooh,
So, yun, alam ko. Pero hindi ko na-realize na talagang pwede pala siya sa everyday dishes. Such as this one I'm going to make for you.
perfect.
Yes.
Segue right into that.
<laughs> Yes.
What inspired you to choose this dish and what is this dish?
Okay. Right. This is called rellenong bangus sa talong. Okay. I merged two dishes.
Mm,
Okay. The rellenong bangus recipe is from my mom's cookbook, Let's Cook with Nora. My mom is Nora Daza. I'm her youngest daughter. And I updated this cookbook.
awesome.
This is a classic book since nineteen sixty-five, nineteen sixty-nine pa. Pero I updated it in twenty nineteen. So may recipe siya dito ng rellenong bangus. Pero ang rellenong bangus kasi you have to buy it sa palengke na tinatanggal pa yung balat, tapos dinidebone isa-isa. So naisip ko, let's do it a simpler way. Tapos yung talong naman na favorite ko din, rellenong talong, Giniling naman, pero lagyan natin ng imbis na pork or imbis na beef, isda. So, rellenong uh, bangus, no?
Awesome.
So, we will make the filling muna. Lalagyan natin ng mga gulay katulad ng carrots. Pwede niyong dagdagan ng other gulay na gusto niyo. Pwede niyong lagyan ng kalabasa o ganon. Pero lalagyan natin ng malunggay. Yan, ang special dagdag natin sa ating rellenong uh, bangus sa talong. Two dishes in one.
Awesome.
Yes.
On that note, we leave you to
<laughs> Okay. Okay, now I'm going to have to ask somebody to pitas-pitas ng mga dahon.
Nina.
Pwede? Ayan. Since gagawa tayo ng rellenong bangus, ang pinaka-importante ay ang bangus. Okay? Uh, gusto ko lang i-share sa inyo, itong bangus na ginamit ko for today's recipe ay galing sa supermarket lang, pero siya ay frozen back fillet. So fully deboned na siya, tapos puro laman, no? So kailangan nyo lang pakuluan for ten to fifteen minutes sa tubig and then balatan, pero wala na siyang tinik. Minsan mayroong dalawa o tatlong tinik, alisan nyo lang, tapos himayin ng mabuti para maging uh, bangus flakes, okay? So that's a fresh ano, uh, source of protein din, okay? So, uh, and then what we need pala is talong, kasi this is rellenong bangus sa talong, okay? So itong talong ay kailangan nyong ihawin sa uling o kaya directly sa stove. Tapos pag fully black na siya, charred, balatan, okay? So we need eight pieces of talong. Maganda, wag masyadong uh, mahaba, wag masyadong maliliit, uh, medium-sized talong, okay? So mas masarap talaga kung inihaw, no? So set that aside, tapos magigisa na tayo ng filling, okay? So, uh, una is we have some cooking oil. Uh, heat some cooking oil. Tapos, uh, magigisa ng sibuyas. Di na natin kailangan lagyan ng bawang, pero kung gusto nyo, okay lang din. You can use white onions or red onions, basta chop, okay? So, you saute the onions in oil. The word saute ay galing sa French word which means to jump. So, you cook the onions in oil and let them jump around the pan. Yan, okay? So, hanggang, tapos you observe, pag nagluluto kayo, syempre, use your eyes, use your sense of smell. So you can see na kanina, white na white yung onion. Pag naluto na siya, you can see nag-iiba na yung kulay siya, nagiging siya parang translucent, diba? Then you can smell also from hilaw, nagiging mas luto, diba, ang lasa niya. Okay, and next we're going to put some carrots, okay? Another good source of vitamins yan, good for the eyes, beta-carotene. Then you could add, add other gulay. Um, you could put also, uh, ang tawag dito, kalabasa. Okay, so ito ang carrots. Isang maliit lang na carrots, no? So anytime, any chance that you have to add gulay sa inyong pagkain, di ba? Para sa mga bata, kahit sa matatanda, di ba? This is always, ano, maganda kasi complete meal na, di ba?
May protein at saka may gulay, okay? So ito, mamal-, madali naman tumaluto eh. Tapos lagay natin ng, ah, raisins. O, para talagang rellenong bangus, di ba? Yung raisins pwede niyong ibabad rin sa water muna. Yan. And then, we will add na the bangus, okay? Ah, I need a little water pala. Teka, konting water. Kasi dapat yung raisins ko ay binabad ko. Siguro mga one-fourth cup of water lang. It's just para maluto yung ano. Yan. It's not very crucial naman yung quantity eh. It's really just use your judgment din, no? And then, actually, okay na yan. We just have, I know, we'll put the, we'll put the malunggay pagka ano na, pagka naka-off na yung ano. Pero si-season natin with some soy sauce, toyo, di ba? Konting toyo. Asin, pwedeng fine salt or rock salt, black pepper or white pepper. Sometimes I put both. I put both. Put white pepper also. And then, yan. Uh, iwan lang natin to palu-, maluto sandali. Yan, oh. See, nag-iba na siya. And you can smell na parang ano na siya. Yun, no? Nag, nag-die down kanina, di ba? Ang dami-dami nating carrots. Nung naluto na siya, medyo nag, ano na siya, humupa na siya. And then, yung raisins ko ay hydrated na rin because of the moisture ng tubig natin kanina at saka ng toyo. Yan. Okay. So, ito na yung ating laman. Ito na yung ating filling. Okay? So, let's cut this muna. Tapos, i-prepare ko yung itlog. Okay? Naluto na natin ang ating rellenong bangus filling. Pinalalamig lang natin. Okay? Tapos, na tanggal na natin ng mga dahon-dahon mula sa malunggay. Ito, kailangan natin mga ganito. Kung pwede, mas marami pa, no? Dagdagan nyo kasi talagang very rich source of ano to, uh, nutrition, no? Packed with nutrition, fiber, potassium, calcium, and protein. I didn't know. Next, another source of protein. We will put, uh, apat na itlog, okay? Dalawa, kasi sineparate ko eh, kasi yung para sa ilalim tsaka para sa taas, no? So, tingnan nyo, ang ganda-ganda ng itlog, that means fresh siya, no? So, we'll just beat the eggs. Tapos, ilalagyan ko siya ng konting gatas kasi para mag-loosen yung eggs, okay? Para, ayun, mga one teaspoon lang, ganyan, one to two teaspoons. Tapos, pwede nyo rin timplahan yung itlog kung gusto nyo. So, yan. You beat the eggs.
Tapos lagay nyo siya sa isang flat na plate kasi nga yung, yung talong natin is flat, no? That's what we want. Okay. Tapos, ano pa ba? Ah, ito yung ating talong. Kailangan natin i-flatten. Okay? Kita ba? Ito, yan. Isa tayo ng isa. Mas maganda, syempre, may tangkay kasi ito yung ating holder. Lagay natin. Gawa tayo ng dalawa. Pili tayo ng maganda-ganda. Okay? So, dalawang talong and then, i-flatten natin siya, no? Ganyan. Flat. Parang, yan. Mas magandang walang butas. Pero okay lang yan kasi lalagyan naman natin ng itlog. Tapos, medyo, ano to ha, kailangan ready na kayo. Medyo init-initin na natin yung uh, cooking oil din. Or actually, hindi naman. Lagyan natin ng cooking oil. Mas mainit na rin. Painitin na natin. Then, ay, lalagyan na natin yung malunggay. Lagay na natin si malunggay sa ating relleno bangos. Okay. Yan. So, hindi ba? Nakakadagdag. It's, kahit yung mga bata, hindi nila alam nandyan yan. Nakakagawa tayo mga eight to ten. Depende kung gaano kakapal or <laughs> gaano kanipis nyo ilalagay yan sa, sa ating relleno. So, ganito to ha. Ganyan yan. So, lalagay natin yung talong dyan dito sa, sa egg. Tapos, lagyan natin. Yan. Lagyan nyo. Ganyan. Tapos, spoon. Yan. Sa taas naman. Okay? Actually, pwede naman pala to. Kahit isa lang, pwede na. There you go. Okay. Tapos, initin, ay, hintayin lang natin na mainit yung oil. Kasi pagka yan. So, ang importante, malapit siya sa oil. Okay? So, initin, make sure na mainit si oil. Tapos, slide. There you go. Slide. And then, pwedeng, ganyan. I-ano nyo lang yung oil, pata-, paakyat. Ayan. Sa taas ng ating talong. Uh, make sure lang na din na hindi siya masusunog. Alalay lang. Diba? Tapos, ihanda nyo na yung kanin, banana ketchup. Ay, okay. Kanin at banana <laughs> ketchup. That makes it very, ano, Pinoy, diba? Hindi tomato ketchup, ah, banana ketchup. Manamis-namis. Diba? Siyempre, dapat local din. Diba? Support natin ang local na saging. Tayo lang yata sa mga buong mundo gumawa ng ketchup galing sa banana eh, diba? Kakatuwa.
Yan. Tapos, kung ano, maglagay kayo ng paper towels sa ilalim para to absorb the excess oil. Diba? Siyempre, ayaw naman natin yung oily. Ano? Tapos, gusto niyo ba, ibabalik rin natin to? Halika, balik rin natin. Okay, ready? Okay. There. Tapos, konti na lang. Konti na lang. Kasi medyo luto na yung taas, di ba? We flip the oil eh. Konti na lang. Pa-brown natin ng konti. Okay, it's perfect. There you go. Ayan. Okay, so continue lang with the next talong. Kung may sobra, lagay niyo yung egg, tapos prito niyo yung bilog-bilog. Okay? It's the same. Okay? O yon. So, ito na yung ating recipe, rellenong bangus sa talong. Thank you so much.